Isa itong ulam na hindi mawawala sa handaan at madalas din ito isinusupot kapag naligaw ka naman sa mga piyestahan. Kung hindi mo pa alam to, panoorin mo na lang yung video hanggang dulo. Sa recipe na to, gumamit ako ng pork kasim from Mrs. Garcia's. Hinugasan ko muna ito ng mabuti tapos hiniwa-hiwa ko naman sa tamang laki. Tinimpla ng toyo, kalamansi at paminta. At hahayaan ko muna itong nakababad at least 30 minutes. May kasama din pala itong atay kaya tinimplahan ko din ng toyo, kalamansi at paminta. Habang nakamarinate sila, inuna ko na muna lutuin yung patatas at carrots. Ganon din ang bell pepper, ginisa ko lang din saglit at itinabi ko muna ito. Tapos inumpisahan ko naman sa paggisa ng sibuyas at bawang. Nung nagkulay brown, sinunod ko naman yung minarinate natin kanina. Sinangkutsa ko lang din ito ng mabuti at nilagyan ng laurel. Tinakpan ko muna at hayaan muna natin na magkaroon siya ng konting sabaw. After, sinunod ko naman yung tomato paste at tomato sauce. Nung medyo malambot na, nilagyan ko naman ng pork cube, Reno, at kaunting asukal pambalanse ng lasa. Dito naman sa atay, sinutay ko muna ito saglit sa isang kawali at half cook lang ang ginawa ko dito bago ko ihalo. Sinunod ko na rin yung iba pang mga rekado kagaya ng patatas, carrots, bell pepper, hotdog, raisins, and green peas. After, pakuloy na lang natin ng ilang minuto at ayan na guys! Tingnan mo naman, pagka ganyang itsura, ewan ko na lang pag hindi ka mapa-extra rice. Maraming salamat nga pala sa mga bagong followers natin. At kung gusto mo ng mga ganitong videos, i-follow mo lang ako para updated po kayo sa susunod na lulutuin natin. Thank you for watching!